Estudyante ka bang magaling sa academics, sports, or arts? May scholarship po tayo dyan. Kung ikaw ay public elementary school student na kasama sa top ten ng graduating class, mag-apply na po sa Navotaas High School Scholarship. Kung kasama ka sa top twenty-five percent ng graduating class ng public senior high schools, pwede ka namang mag-apply sa Navotas Polytechnic College Scholarship. At kung isa ka naman sa top ten ng public senior high school graduating class, pwede ka namang maging merit scholar na pwedeng mag-aral sa alinmang college or university sa Metro Manila. Para naman sa ating mga guro, meron din po tayong scholarship. Mag-apply po kayo kung kayo ay mag-aaral ng masteral. But wait, there's more! Meron din po tayong scholarship para sa student athletes na nanalo sa Division Palaro. Mga mag-aaral na pumasa sa audition para sa art scholarship at mga kapamilya ng ating top ten most outstanding fisherfolk. Abangan lamang ang announcement para sa application dito. Sa Navotas, prioridad natin ang edukasyon. Sa Asikasong All the Way, Saya All ang handog natin sa mga estudyante at gurong Navoteño.